Okay.
Ito po yata may isa pang bag.
Ma'am, ma'am, baka mahulog yung alahas ha. Lagay mo natin dito. Isa. Yung patek, pwede natin ilagay dito. Para...
Have a blessed day mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, O F W K S A. So panoorin po natin mga kabayan kung paano naisoli sa may-ari ang maletang nawawala sa N A I A Terminal three. At ito po ay naisoli mismo sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo kasama ang as-, asawa at anak na sinuli ang maleta na ni scratch o tangkang pagbukas ay walang gasgas ang maleta mga kabayan. So nakakatuwa talaga mga kabayan dahil naibalik na po ang maletang ito sa mismong may-ari. So panoorin po natin ang mga video nito mga kabayan.
Okay.
Ito po yata may isa pang bag.
Ma'am, ma'am, baka mahulog yung alahas ha. Lagay mo natin dito. Isa. Yung patek, pwede natin ilagay dito.
Ito po yung mga princess cut na yung bracelet po.
Para... Grabe ng alahas, ano? Hindi.
Oh.
Okay. Ano naman to?
Ito po yung mga princess cut na link.
Ayun, yung sinasabi niya on air.
Tapos ito po yung pinakita natin kanina.
Ito pa, isa pang bag.
Ito po yung isang bag.
Oh, really uh, very, very good news for everybody. And I understand, dala niyo na po yung luggage na naglalaman ng mga nawawalang alahas at mga bag.
Opo.
Okay. Uh, but before that, pwede hong malaman kung bakit po uh, nakapag-decide uh, yung inyong kliyente na uh, pumunta dito ngayon.
Uh, thank you very much po, Sen. Uh, bali po yung nangyari na yon, na nung umuwi na po siya, may konsensya po siya.
Opo.
On the same day, the same night, may kinausap siyang pulis na kamag-anak para patulong i-turn over.
Okay.
And then, uh, yung pulis medyo busy kasi naka-detail yun sa Malacanang eh.
Opo.
Kamag-anak din nila. So, so tapos yung bagahe po, walang name po na nakalagay. So, hindi nila alam.
Mm.
Ngayon, yung pulis nag-attempt na i-turn over sa isang radio station. Uh, I don't like to mention the name of the radio station uh, kasi yun ang request.
Opo, opo.
Ay ayaw tanggapin without the finder. Ay ayaw naman sumama nung yung nakakuha ng finder sa kanya kasi natatakot.
Finder. Opo.
So ganun po ang naging istorya hanggang sa pumunta po sila sa office ko para magpatulong. Sabi ko, una kagad nung nalaman ko, sabi ko, soli nyo na.
Mm-hmm.
And then, uh, yung may number si Odette sa akin, sabi ko, yung kumuha ng bag ay uh, nandito yung misis. Tapos on that same day, nagkausap sila over the phone. Si Odette.
Ah, saan po si Missus?
Yung misis nung ano, ito po.
Missus, magandang uh, umaga po.
Anak, anak po nila ito.
Salamat po sa pagpunta. Okay. So, kailan po itinan over sa inyo or sinabi sa inyo ni Mister na meron palang bag na, na galing sa airport, kinagabihan?
Nung pong gabi na po, sir.
So, so hindi pala talaga tangkang nakawin o kunin ng, may, ng lalaki ang maleta, kundi tangka niyang ibalik ito sa may-ari.
Oo, nung gabi
Pero nung balak niya ibalik, maraming araw bago ang lumipas, bago niya na ito naibalik. Nabasa na lang ng pamilya at napanood sa Raffy Tulfo in Action na nagbabiral na ang video ng tatay nila sa pagkuha ng maletang yan.
Nung gabi na po, sir, nung uwi niya po galing sa ano, sa pagbibiyahe niya po.
Hmm. Kung sakali man, nakita niya na nandun yung bagahe at uh, walang nagmamayari, kasi nakita ko sa video na umupo muna siya for some time. Siguro waiting for somebody na pumunta.
Yeah.
Kung walang pumunta, kinuha niya. Eh dapat yun, dadalhin niya doon sa airport authorities para sa lost and found.
Nakausap ko po yung papa ko po nung that night po na nakuha niya yung yung maleta po.
Mm-hmm.
Sabi niya po sa amin, tuliro po siya eh. Sabi niya po sa amin, natatakot daw po siya kasi may, naka, may nakuha po siyang maleta. Kasi hindi niya po alam kung ano yung gagawin niya.
Ah, pero alam niya na po yung laman.
Hindi po, wala po. Hindi po namin, hindi po yan nabubuksan, sir.
Ah, hanggang ngayon po hindi pa ito nabubuksan. Okay.
So, yung nangyari po, sabi po namin, kami na lang po pumunta ng N A I A para i-diretso na po yung, yung maleta po kasi mas delikado po kung mapapatagal po at kawawa po yung, yung may-ari po na baka maghanap po.
Turn over. Mm-hmm.
So, yung ginawa po ng papa ko, sabi niya may kakilala po daw siya na sabi niya baka makatulong.
Mm-hmm.
So, ito po kami, akala po namin okay na. Tapos nagkaroon na rin po ng problema na wala po sa isip namin, gawa po ng pagkamatay po ng tito ko. So, pumunta po kami ng Tayabas noon. Tapos after po noon, nagulat na lang po kami pagdating namin dito, um, ilang days na, naka, ano na po kami sa news.
Kasi kung may intention, dapat nasira na. Pwede natin makita, uh, will somebody open it? So, there was no attempt na talagang piliting buksan. So, ibig sabihin,
Will create scratches po kasi, sir.
correct. Kailan niyo po nalaman na meron pong lamang mga mamahaling alas?
I don't know, but for me, I di, hindi ko po alam na may lamang pong valuables yan.
Sir, ah, sa viral, ah, viral video na po, sir.
Nalaman na lang po namin yun.
Ah, kahapon lang po, sir.
Nung napanood po namin yung video na ganun po pala yung laman ng sa maleta.
Pe- pero yung post ng may-ari, hindi niyo po nabasa.
Hindi po.
Kasi yung may-ari ata, immediately, nag-post po siya sa Facebook.
Yun, yun lang, lang po, yung video nyo po na, na news po.
Yung viral lang po.
Tama po yung sinasabi nila, tumutugma, walang mga scratches dito na patunay lamang, walang naging attempt na para buksan to at malaman kung anong laman. Wala silang ginawang attempt para kalikutin kung ano man yung uh, lock dito nang sa gayon mapasok itong mga laman, makita yung loob. So tama nga si attorney. Okay. So nilagay lang po dun sa bahay and then Yung inyo pong mister ay nagkwento sa inyo and then naghanap kayo ng mga paraan kung paano ito masaoli sa airport. Kaya lang, busy ho kayo, so hindi nyo agad-agad na gawa ng paraan na maisoli. Eh, until na yung mapanood nyo po yung video namin. Ayun.
Sabi niya po, naghintay pa po siya sa N A I A kung baka po may dumating po na may-ari. Tapos ang sabi niya po, nung wala na, ilang minuto po siguro siya nagantay doon, balak niya daw po atang puntahan kaso natakot po baka daw po siya dakpin agad ng, ng pulis po.
Mga pulis.
Masyado pong ma, maano po eh, ma, ang tawag doon, masyado pong matatakot din siya. Maano po yung ano niya po. Mahina po yung loob.
Hinintay po namin yung may-ari nito, si Maricor, and siya lang po ang nakakaalam nitong code. Merong code dito. However, kung talaga may intention, bad intention sila, kahit na anong tibay ito, madali naman ito butasan, martilyuhin, di ba? Gumawa ng screwdriver o grinder, mabubuksan to. And sa akin pong pag-examine, wala po ako nakitang mga scratches to indicate na they were trying to force open this. At tumutugma sa sinasabi ni attorney. Oh, may mga gasgas to, pero gasgas ng kalumaan siguro hina, di ba? Sa pagsakay-sakay sa aeroplano, paglagay sa overhead bin. Kailangan mabuksan ito sa harap nila, sa harap natin, sa harap ng buong mundo na makakapanood. Dapat yung mga sinabi niya on air, nandito lahat. Anong trabaho po ni Mister, ma'am?
Ah, taxi driver po, sir.
Matagal na ho siyang taxi driver. Ano ho siya sa N A I A? Um, nagkukontrata or...
Siguro po may inihatid na pasahero kasi marami po siyang inihahatid dito po sa compound namin. Opo.
Ah, asan po kayo nakatira ulit, ma'am?
Sa Culiat po.
Ah, baka may pasahero siya natin doon.
Opo.
Okay.
Kasi madalas po, sir, marami yung nagpa-flight papuntang ano, Mindanao. Kaya siya po yung siniservice.
Oh, yeah. Kasi nga po, on air, we uh, discuss about the reward at nabanggit doon, kung sino nagsoli nito, merong one million peso reward. Kung ano po nasabi doon sa show, it must stick. Masusunod, whether they like it or not. Nasabi ko sa show, with their permission, at sinabi naman mismo na kapag naisoli ito, kunya ni Mister, no questions asked, walang kaso, one million. Galing sa kanila yon.
Pero sir, kami na po kasi nakaagrabyado sa kanila.
Napakabait naman ng anak. Yes, ma'am, pero A promise is a promise. A commitment is a commitment. We made a promise that it will be our commitment to give one million pesos reward dun sa mga kapagbalik nito, whether it is the husband or anybody. In this case, wife pa ang nag-initiate para isoli ito, then one million pesos will go to her. Yan po yung usapan. At hindi po yan mababali. Gusto ko rin sabihin sa inyo na maraming mga uh, informante na. May mga tumawag, ayun. Merong mga nag-text sa amin, na may mga nakausap na rin kami na kilala yung kilala yung husband nyo.
Yan nga po sir, nung nabiral nga po, eh, talagang nadoble po yung talagang takot niya sa ano. Kasi nga marami nakakikilala na sa kanya kasi taxi driver po siya.
Opo. Yung airing namin kahapon, uh, tungkol doon sa may lumutang na informante, napanood niyo po yun.
Napanood ko po kanina pero konti-unti lang po, di ko po nakayanan. Walang nag, na ano lang po ako, na natakot na rin po ako.
Okay. At may nakapagsabi na rin sa inyo tungkol doon sa airing kahapon na uh, meron ng informanteng lumutang.
Na-open ko po yung viral na ano, kanina pong umaga lang.
Okay.
Sabi po nung anak ko, wag mo na inang, wag mo na inang ano, ah, panoorin kasi nadoble yung ano mo, yung takot natin.
Takot.
Opo.
Na, natakot na rin po kayo na mapanood niyo po yung uh, viral na post.
Yes, sir. Opo. Especially po yung laman ng ano na kanina nga po hindi kami makalabas. Kailangan namin ng ano, security na ano. Kasi baka po mamaya paglabas namin. <laughs>
Matter of fact, may pumunta rito kahapon and uh, that person na pumunta, uh, kilala yung husband niya po. Ano po siya? Uh, kilala niya po si Mister niyo and uh, ready na ho kami magsampa sana ng kaso. In fact, today dapat pupunta na pa kami sa N B I para mag-file na ng case, and then yung N B I gagawa na po ng uh, thorough investigation para ma-properly identify. Yun, Mister. Tingnan natin kung alaman ito. Makakita na ako sa wakas ng alahas na milyones. Maraming mga netizen din nag-bash noong una, pero they have to realize na yung father niya ay naghihingalo po sa I C U. Malala. Critical yung kalagayan. Kumbaga lutang. Iniwan niya, akala niya kunin ng driver. Pero kung ako, fifty million, baka yakap-yakapin ko pa to eh. Hindi nga, di ba ma'am, kapag kayo, yakap-yakapin ko to. Baka pwede pa, itali ko na sa katawan ko eh. <laughs> fifty million eh. Sus, hindi, but anyway, in her case, hindi natin siya masisisi dahil meron nga siyang kamag-anak na nasa ospital, especially father pa niya.
Hindi po yan nauwi sa bahay. Nasa kotse lang po nung sinabi niya na may nakita po siya.
Ah, sa kotse lang po, hindi niya inalis sa kanyang kotse, sa, sa trunk.
Nasa, nasa kotse lang, sa loob ng kotse lang po niya iniwan.
Wala na po. Eh, paano yung mga pasahero niya? Buti hindi tinangay ng mga pasahero niya. Nagbibiyahe siya tapos nasa kotse niya.
Nung kinagabihan po, tinawagan niya na rin po yung kilala niya po.
Pero one month po ito na nasa kanya, nasa kamay niya. So, nasa kotse lang to for one month?
Hindi rin po namin alam kasi ang akala po talaga namin, nandun na po kasi pina, inano na po namin yan eh, pinalalamove na po namin.
Napunta na doon sa address ng kaibigan. Sino po yung kaibigan?
Hindi ko po siya.
Okay.
Hmm. Yung pulis po na kaibigan.
Um, ah, so, kinuha niyo ito doon sa uh, police. Uh, ano pong ginawa niya nung napalala mo po sa kanya?
Kausap ko po yung, yung, yun ko po, kinausap ko po siya kung bakit po hindi po na ipapadala pa po sa may-ari. Ang sabi niya po, kailangan po yung papa ko po yung sumama. Kaso ayaw po, ayaw pong sumama ng papa ko po, natatakot po po talaga siya.
So, pu- pumunta po kayo sa isang radio station para doon sa naisol.
Yung police na po, sir.
Yung police pumunta sa radio station at sabi turn over to. Pero alam na nung police ang laman.
Wala po, hindi po namin,
Ay, hindi po. Hindi po, sir.
Hindi pa rin alam.
sir. Lahat po kami wala pong alam kung ano. Nalaman na lang po namin nung nakita na, namin po yung news po.
Post.
Opo. Po ata, opo.
Ayun, yung ninyo sa T V five, doon nyo nakita.
Yun, natakot na po kami kasi nung araw po na nakita po namin yung video, tinanong ko po yung police kung ano po yung pwede ko pong gawin or pwede po namin gawin, kung asan po kami lalapit kasi nakakatakot din po may ano po dyan.
Okay, so nung nakita niyo po sa Frontline Pilipinas, primetime news yun sa T V five, uh, doon medyo nagkaroon ng kaya ng kaba, concern, doon niyo na po nalaman yung laman ng mga alahas. So tinawagan niyo po ngayon yung pulis na kung saan niyo pinalalamove to.
Pinuntahan po na.
Pinuntahan. Ano pong sabi niya?
Sabi niya po pumunta po daw po kami sa kakilala po niya na nagtatrabaho daw po sa may O M A po.
Mm-hmm.
Ah, ako, ako na yun, sir.
Ah, kayo na po. Ito na po ang inyong Rimowa at si Attorney Abo, yung nag-facilitate na para maisoli ito ngayon, kasama yung kanyang kliyente, yung si Missus nung uh, uh, nakakuha nito, yung taxi driver, and then the daughter. Now, would you like to open this, ma'am? In front of everybody? Eh, kasi, pero as you can see, wala hong gas-gas. So, meaning there was no attempt to open it. Sige, okay ma'am, paki-open. Sino yung may code nito? Let's open it. Okay, pakialis muna itong upuan.
Let's open it. Okay.
Yan yung, Her- yan yung mga Hermes.
Ito yung Hermes. Okay.
Tubig, tubig. <laughs>
Bigyan siya ng tubig. Okay. So, two Hermes bag. Okay.
Yung mga alahas.
Okay. Ito na. Okay. Ah, ito yung pinakamahal. A yellow diamond.
Ito po yung Patek.
How much is that, ma'am?
It,
That, that one.
Around eight to ten million or twelve million.
it, ito po. Ito twelve.
Yes po.
Ito po, Patek. Diamond studded watch.
Can you see the other contents?
Paki-confirm lang po ah, in front of Attorney Abo and then sa mga nagsoli.
Sandali po, nanginginig ako.
Okay, bigyan natin ng tubig. Okay.
Ito po yata may isa pang bag.
Ma'am, ma'am, baka mahulog yung alahas ha. Lagay mo natin dito. Sa isa. Yung Patek, eh, pwede natin ilagay dito para
Ito po yung mga princess cut na yung bracelet po.
grabe yung alahas, ano? Hindi.
Pero hindi ko makita doon.
Okay. Ano naman to?
Ito po yung mga princess cut na link.
Ayun, yung sinasabi niya on air.
Tapos ito po yung pinakita natin kanina.
Ito pa isa pang bag.
Ito po yung isang bag.
Oh. Oops.
Ito shoes na lang nandun.
Tatlo.
Ay, wala shoes na.
Okay. So, tatlong Hermes. Itong pinakamahal dito eh. Croc. Okay. Yan, tatlo.
Can you confirm now the, the all the contents are con intact?
Yes po, every, yeah, everything's complete po.
Okay, good. Thank you.
Yung cross. Opo. Ayan. Ito yung blue.
Mm, yes, ma'am. Sige, sige.
Yung blue. Yes po, everything's complete.
Okay. Lahat po nandyan. Sigurado po kayo ha. Kompleto na. Okay. Ayan po. Everything's complete. Very emotional si ma'am. Nung pagpasok pa lamang, as, as you can see, hanggang ngayon, hindi niya mapigilang parang maluha-luha. So, kumpirmado. And ma'am, ito po yung wife. Siya yung, and then the attorney who initiated all this.
Yes, uh, yes, uh, Sen, if I may, uh, in behalf of my client, the, the husband of the wife here, uh, we apologize for what he did. Uh, uh, he was uh, he was attacked by his conscience uh, the night after taking your bag. Uh, for that, we apologize for his actuation.
Apology accepted po, and I'm greatly thankful that everything is complete and fully recovered.
Thank you very much.
And of course, I would like, if not for, for the program and for, uh, Senator Raffy Tulfo, this wouldn't be possible. And, uh, thank you, thank you sa family for... Sorry po. <laughs> The past few two weeks had been so hard for me. Yung chance po talaga nung paglapit ko dito was like almost zero po talaga nung lumapit ako. And considering my situation now and our family situation, sobrang laking tulong po nito sa amin. And thank you, thank you sa lahat. Sa lahat ng staff ni Senator Tulfo who've been so patient with us and contacting us. Maraming maraming salamat po. And kay Attorney Villamor, maraming maraming salamat. And then, thank you na rin po dun sa mga tao na who was really concerned, yung mga netizens po. Ang dami ko pong na-receive ng mga messages na sincerely praying for me and my family. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, hindi ko po alam kung paano kayo mapapasalamatan, pero siguro po, ah, madami pa po akong tao talaga natutulungan in the future. At hindi, hindi ko po ito makakalimutan tong sitwasyon na to. Thank you po. Thank you po sa lahat.
Okay. Balik na muna natin yung mga alahas, ma'am. Uh, i-secure na muna natin. Can you secure all the jewelries? Muna. Okay. Okay. Ma'am, ikaw na siguro maghawak. Ayoko maghawak dyan. <laughs> Ayoko maging last touch. Okay. Secure muna. Ito, kasa staff ni Miss Maricor. Gusto ko silang mag-secure. Ito. Ayan. Habang sinisilid yung mga Hermes bags. Now, ma'am, one million pesos cash reward na prinamis po natin on air doon sa magsole. No questions asked. Kahit na yung husband niya yung nagsole, bibigay tayo. But the wife turned over. Although sabi ng anak, ayaw daw niya kasi nag, nag-agrabyado daw sila. Sabi ko, hindi. A promise is a promise. Nag-promise tayo on air na magbibigay, kaya tutuparin natin. Ito na po yung one million reward. Pakita natin. Buksan natin one million. Okay. Now, so let me count this. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. And ma'am, Missus, two, four, six, eight, ten. That's the one million cash reward na prinamis namin on air kung sino man makapagsoli nito. Okay? Balik na rito. And we'll give it to the missus.
Si Noel muna, attorney, kayo naman. Pastor. Yeah. Meron ko kayong gustong
So nakakatouch talaga mga kabayan ang nadama ko ngayon dahil tunay na natuwa ang may-ari ng maleta na naibalik po sa kanya ang maleta niyang na kumpleto, walang bawas. At gaya ng pangako mga kababayan na ibibigay ang isang milyon na piso kung sino ang magbabalik sa may-ari ng maleta. So nakakatuwa talaga dahil mismo ang pamilya ng lalaki ang nakakuha. Ang ama, ang ina at ang anak. Ayaw pa nga nilang tanggapin, pero sabi nga, sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, ang pangako ay pangako. Kung sino makapagbabalik ng maleta ay makakatanggap ng isang milyon piso. Congrats sa pamilya at nag at kayo rin po mismo ang nagbalik. Uh, nakakatuwa talaga.
nakita niya ito na iwan, sinakay niya sa trolley, sana diniretso niya sa loob ng airport.
Yun na nga po, sir, ma'am.
Di ba? Tapos hinanap niya yung airport authorities.
Oo, talagang, oo, talagang natakot na po siya na baka mamaya po sasa na siya pag isinorender na baka mabaliktad po yung pangyayari. Opo, takot na po rin po yung nag, ano sa kanya.
Takot, inabot na ng takot.
Opo, tinabot po talaga ng takot.
Okay. Ma'am, kaharap siya ngayon, bakit inabot ng isang buwan kung hindi pa pala na iparating sa akin, eh, hindi pa sana isoli. Sorry ma'am, yan yung tatanong kasi ng mga netizen.
Oo.
Pati ako rin, curious lang, kung hindi pa pala napatulfo, eh, hindi pa sana ito na punta rito.
Oo. Totally po, sir, talagang iniisip namin kung paano po namin iaano kasi ah, baka po isoli namin sa ah, ano sa sa isang ano na baka po ano pag-interesan po, sir. Hindi, hindi rin po namin alam kung ano po yung laman ng maleta.
Pag-interest.
Kaya at saka po wala pong address, wala pong name.
Oo, oo.
Mananahay po ako, sir, eh, hindi po talaga wala pong oras mag ano ng mga Facebook. Kaya kahapon.
Tsaka sen, sa kahapon lang sila pumunta sa opisina.
Opo.
Kita ng pagkakita po namin ng video niyo, sir. Yun nga po, pumunta na po kami kay attorney para po as soon as possible po, maibigay na rin po sa may-ari yung gamit niya po.
Yung ma-facilitate, ma-facilitate.
Alalang-alala din po kami, ma'am.
Maraming maraming salamat ulit, Sen.
Okay. It's okay. Eh, um, natural lang na maging emotional po kayo ngayon uh, kasi hindi nyo inasahan na mababalik pa ito. And then boom, here it is now. You can't almost believe it.
After three weeks.
Doon sa mga netizen nagsasabi, bakit mo kasi pabaya ka rin kasi na ano na may-ari ng bagahe? Because tuliro po siya. Kasi po yung kanyang father ay nasa I C U and very critical yung kalagayan. Kaya hindi natin masisisi kahit na siguro kayo, wala siya sa sarili na. So, sorry mama, parang lutang. Akala niya ibibigay niya sa kanyang driver, eh hindi niya na follow up na driver. Yung driver, hindi ko na, alay kasi driver. So, ito na yung bida, oh.
Oh, the driver.
The driver.
Ladies and gentlemen, lapit ka dito. Boss Chief, ikaw ngayon maghawak nito. This time, wag mo na iwanan. Baka pagtalikod mo, bibit-bit mo yung bag ng mga kasama mo at kalimutan mo, oh, hawakan mo ng bag. Bakit hindi mo kinuha itong bagahe ni ma'am at ang kinuha mo bagahe ng assistant?
Sir, kasi po, ang inuuna ko po, sir, na ikarga yung medyo malalaking ano, para pagpasok ko sa sakyan, ito po ay ilalagay sa ibabaw.
Huli, huli mo.
Opo. Kasi po, ang ginagawa ko po talaga, sir, pag po malaki yung bagay, nilalagay ko muna sa unahan, tapos ito po ilalagay sa ibabaw.
Eh, hindi mo to hinanap.
Eh, naiwan po kasi pagkuha ko po parang nawala rin po sa isip ko eh.
Bakit may sakit din kamag-anak mo?
Wala po.
Wala. So, ang lesson dito na learn mo, unahin mo yung bagahe ng amo mo. Kahit pa meron dyan napakalaking bagahe, hawak-hawak ng mga alalay, kalimutan mo. Huwag mong, ito, sorry mama, advice ko lang siya. Huwag mo intindihin.
<laughs> Opo, sir.
Intindihin mo yung amo mo at all times. Tama?
Opo, sir.
Tama, mali.
Tama po, sir. Sorry po sa sa pag hindi ko pagkuha ng inyong bagahe.
Pero nung malaman mo na naiwan yung bagahe, anong naramdaman mo?
Nung tinawagan po ako ni ma'am, siyempre, natakot din po ako gawa ng maraming laman yung bagahe ni ma'am.
So anong nasa isip mo noon? Kinabahan ka ba? Okay lang, chill-chill lang.
Hindi, sir, as in kinabahan talaga po ako gawa ng, nung tumawag po sa akin si ma'am na balikan namin yung bagahe papuntang airport. Kaya bumalik agad kami. Pagdating namin, as in wala na.
Alam mo ba na may mga netizen na pinagbintangan ka na baka kasabwat ka raw?
Yun nga po sir, nabasa ko rin sa mga comment na ano, na kaka- kasagot daw po ako nung kumuha ng bagahe. Sir, sir, ang isip ko sir, akala ko kasi hawak pa ni ma'am yung ano, yung bagahe niya. Tapos ak- akala ko sir, nung pagkakuha ko nung ano, nung malaking bagahe, hawak pa niya. Yung pala, naisumakay na rin si ma'am sa ano, sasakyan.
Pero alam mo na, next time, unahin yung amo.
Opo, po ngayon, alam ko na po yung gagawin.
Oo. Eh, pasalamat ka sa kanya kasi eh, mahal na mahal ka pala itong driver. Mas mahal pa niya ikaw kaysa sa amo. Ano sabi mo? Sobrang mahal, sobrang bilib sa itong ano, driver niyo.
Sir, wala akong masabi.
Bigyan mo dapat siya ng bonus.
Sa Pasko po.
Hindi, joke. Okay. Diyan po nagtatapos itong episode natin, case closed, tungkol sa nawawalang bagay na naglalaman fifty million pesos ng mga alahas at bag. Okay? Ma'am, thank you. Congratulations. Nabalik na sa iyo. And again, Attorney Abu, of course, without you, eh, hindi na pabilis yung sole. And then kay Missus, and then sa anak. Okay? Thank you.
So nakakatawa talaga mga kabayan dahil naibalik na po sa may-ari ang maleta at kumpleto ito.
Mabuhay tayo lahat. Assalamualaikum.
At kumpleto ito at walang bawas ni hindi nga nabuksan. At naisoli ito ng mag-ina. At salamat din sa kanila na tunay na may kabutihan loob din sila na, na balak nilang ibalik talaga ang maleta na yan sa may-ari. At gaya na sabi ng pangako may-ari na magbibigay sila ng isang milyon bilang reward kung sino man na makapagbabalik o makapagtuturo na nakakuha ng maleta niya. So congrats sa nagbalik ng maleta at congrats at natanggap niya rin ang isang milyon gaya ng pangako ng may-ari. So maraming salamat mga kababayan. Sana po may nakuha tayong aral sa pangyayaring ito at balita na ito mga kababayan. Sana maging tapat din tayo gaya nila. Kung may mga napupulot tayo dyan, ibalik natin sa may-ari mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood mga kababayan. To God be the glory. At